Okay, ito mga bro, panoorin nyo ito mga bro, no? Magsisira ko ngayon ng ano, nung hose ng power spray ko. Ayan, kasi mayroon nagtanong sa akin na ano raw yung ginagawa ko kapag napuputol yung hose ng power sprayer ko. So ito kasing hose ko, no, pang ilang beses ko na itong binili, no, parang pang-apat na yata. So dati ganun din ako, pagka bibili ako ng hose, mga ilang gamitan lang, napuputol na naman yung ano, ito yung sa dugtungan ng kanyang, sa may coupling, no, may adapter dito sa dulo, sa may thread. Madaling maputol, lalo na yung dito banda sa may ano, dito sa may ito sa may handle. Ayan, tanggalin natin mga bro, para mas may pakita ko sa inyo ng maganda. Ayan, okay. Ito na yung dulo mga bro, no? Yung dito sa dulo ng hose. Yan, na naputol. Ngayon mga bro, tinanggal ko na lang to, no? Tinanggal ko dito yung pinaka coupling, yung ganito. Yan, so sinira ko na lang, kinuha ko to. Yan. Tapos dito sa mga groove na to mga bro, ito, no, pinalalim ko yan mga bro, no? Bumili ako ng kikil. Ayan. So hinasa ko to ng hinasa, nilagyan ko ng malalim na groove. Okay, zoom natin. Ano, medyo malabo. Ayan. So nilagyan ko siya ng malalim na groove. Tapos ang ginawa ko mga bro, ito. Itong hose mga bro, yan, yari ka sa akin na hose ka. Yan. So ito nga mga bro ay repair ko na lang, kaya lang na-damage na naman. Pumutok na naman siya, no? So pero matagal din yung gamit ko mga bro. At least mga bro, hindi nasasayang yung binili natin na hose. Kahit makailang repair naman tayo mga bro, at least nagagamit pa rin yung hose na binili natin, no? Kasi ang mahal-mahal ng hose na yan. Kaya ngayon mga bro, itong hose na to, ganitong gagawin ko dito mga bro. Yan. Tapos puputulin ko yan dyan mga bro. Yari ka ngayon. Sumablay pa. Okay, putol siya ngayon mga bro. Okay. Kawawang hose. Putol. Okay, sensya na mga bro, malikot yung kamera ko dahil no, isang kamay lang nakahawak, isang kamay yung nagtatrabaho. Yan, pero at least naisishare ko naman ng maayos. Ito yung mga dulo na yan. Yan. So hinasa ko dyan ng kikil o kaya lagaring bakal, no? Parehas lang yan, basta ang importante mapalalim tong ano, pinaka groove niyan.
Ayan. Tapos ito naman yung dulo ng hose natin mga bro, no? Sana ba yun? Pinutol ko na eh. Ayan. Pinutol ko na kasi yan. Ayun. Ayan, pasok natin to. Okay, ayun. Ko ng tie wire. Ayan. Ito. Okay. Ngayon mga bro, itong tie wire na to, no, hanap kayo ng isang bagay sa isang lugar, no? Tulad nito, dito sa bomba ko, itatali ko tong dulo, no? Yan, tatali ko tong dulo dito. Kahit saan, kahit sa punong kahoy, kung saan pwedeng pagtalian ng dulo na pwedeng puwersahin, hilahin. Ayan. Okay. Ayun, matibay na. Ayun mga bro, kukunin ko yung hose. Ito. Yan. Ito yung hose na to mga bro, no? Kunin ko to. Yan, nakikita ba? Yan. Ito na yung dulo. May thread, ano, nakasalpak dyan. Yan gagawin ko mga bro. Kukuha rin ako ng vice grip. Vice grip. Vice grip. Vice grip. Vice grip. Ayan. Ang tawag ko dito, ang pangalan, vice grip eh. Okay. Tapos, kita ba dyan mga bro? Ayun, kita. Okay. Wala kasi akong cameraman mga bro eh. Kaya pasensya na, no? Lalagyan ko ng vice grip dito. Dito sa dulo. Okay, hihigpitan ko yan. Okay, ayun. Tapos yan mga bro, kailangan kasi pwersahan to, no? Kailangan higpit na higpit. Dahil kung hindi nyo mahigpitan ng husto mga bro, sa lakas ng pressure, no, ng power spray, tatalsik din yan, puputok din yan. Kaya nga to sa akin, hindi ito matagal eh. Okay naman, nagagamit ko naman mga ilang beses, no. Pero ibig sabihin, hindi talaga umaabot dun sa ng mga isang taon or depende naman siguro kung sa paggamit, baka mga 10 beses ko rin na nagagamit. Ayan. Kasi katagalan mga bro, lumalambot din talaga yung hose, yung pinaka-plastic, kaya puputok at puputok pa rin siya. Pero at least mga bro, hindi nasasayang tong hose. Ayan. Tapos ito lang mga bro, ganun. Okay. Iikutin natin yan mga bro.
Tapos habang hinihila to mga bro, no, kailangan mahigpit talaga ganun, puwersado talaga yan. Iikot-ikutin natin tong hose, ano, para lumiit dito, no? Ayun. Okay. Para matibay. Kailangan concentrate talaga to mga bro, no? Para magawa natin ng matibay. Para hindi sasablay. Okay. Yan. Kaya mayroong vice grip dito mga bro. Ayan. Okay. Ngayon mga bro, pag higpit na, mga 1, 2, 3, 4 or 5. Limang ikot, no? Limang tali na ganon. Ayan, pagkatapos ninyong itali na ganon mga bro. Ayan. No? Okay. Iikutin lang ninyo ito mga bro para nakalak yung dulo nitong alambre. Hindi siya luluwag itong tie wire. Ayan. Iikutin lang natin ito mga bro. Ayan o. Iikutin ko siya pa ganon. Ayun. Okay. Ayan, ikot siya pa ganon yung hose. So nakatali na siya mga bro. Kaya tanggalin mo na yung vice grip. Ayan. Putulin natin itong tie wire. Okay. Ayan. So okay na siya mga bro, mahigpit na, no? Ayan, kung napapansin nyo mga bro, no? Higpit na yan. Okay. Ayan, pinutol na natin yung tie wire. Tapos iikutin na lang natin to, no? Iikutin na lang natin. Yan. Puputulin natin to. Ayun. Okay. So pantay na, no? Nakalak na yung dulo ng tie wire. So matibay na yan mga bro. Ngayon, eh, kakabit ko na dun sa sprayer. Yan. Okay. Yan. Walang kumasya.
Higpitan lang natin mga bro, no? Para walang singaw, okay? Okay. Pambira namang ulan to mga bro, no? Kasi mahirap eh. Kung saka pa ako magkakarwas, doon din uulan. Pag hindi ako magkakarwas, magandang panahon, mainit. Loko talaga itong ulan na to eh. So testing natin mga bro. Okay.
Naka-schedule sa'yo Sabado, Kuya Bert?
Okay, testing na natin mga bro, no? Testing natin. Ayan. Para makita, no? Malaman kung okay. Ayan mga bro, oh. Ganun kalakas yung kanyang pressure. Ayan. Ganun kalakas mga bro. Grabing lakas. Ayan, grabing lakas ng pressure niyan mga bro. Halos nakasagad yung kanyang adjuster. Okay. Papakita ko sa inyo mga bro. Ayun. So mayroon siyang konting tagas dun sa ano, no? So, ibig sabihin kulang pa yung tali kung wire. Dapat nadublihan pa dito, no? Dati yung ginawa ko mga bro, walang tagas dyan. No, sa lakas kasi ng pressure mga bro, talagang napupwersa, no? So kailangan natin dagdagan yan para, ayun na, ayun na. Okay, dagdagan natin ng tie wire mga bro, okay? Dagdag tayo ng tali mga bro, no? Dagdagan natin. So kulang yung higpit ko mga bro. Okay. Okay. Ayan. Tapos iikutin natin ito mga bro, no? Para mailak yung tali. Okay.
So, yun lang paraan talaga mga bro, no? Yun lang talaga yung naging paraan yung matibay, no? Nagamit ko siya ng ilang bisis. Kasi totoo niyan mga bro, gumamit na rin ako una nung hose clamp. Naglagay pa ako ng ano yun, yung pangpatigas, shoes glue or meti band, no? Bago ko pinasok at nilagyan ng hose clamp. Pero walang kwenta yung hose clamp mga bro. No, isang gamit pa lang, pag open ko pa lang nung motor, nung pump, putok na agad. Kahit anong higpit, nasisira na lang yung hose clamp, kahihigpit. Wala, sayang lang mga bro ang pira. Kaya naisipan kong gawin na ganito ang paraan, no? Okay. Yun. Nakita niyo mga bro kung gaano kalakas. Ano? Oh, wala nang tagas mga bro, no? Ayan, no? Wala nang tagas. Perfect. Okay. Kita ba? Ayun, okay. So, yun lang mga bro. Ayan, no? So, kung mapapansin nyo mga bro, grabe yung lakas ng pressure niya, no? Mga 6 meters ang abot nung pinakamalakas na pressure. Ayan, oh. Sobrang lakas ng pressure niya mga bro. Ayan, oh. Wala na siyang tagas. Okay. So, ganun lang mga bro, no? Ganun lang gawin nyo mga bro, para hindi masayang tong hose nyo. Okay. So hanggang dito na lang mga bro. Maraming salamat sa inyong patuloy na pagsuporta sa aking YouTube channel, Kuya Bert Channel.
Woo!